Sobrang ganda. Talagang <laughs> nakakatakam yung kulay mo orange-orange sa'yo.
Ay, nung kabataan mo, aray pumalo lang sa akin.
Ito pong hahatulan na rin. Maigi po at nakita.
Aray, yung ganari, yung ganari. Ganari, pumalo lang sa akin.
Ubus ba natin na rin? Ubus natin.
Ang tamay.
Maputla. Ba't kaya?
Sadya yan.
<laughs> Ikaw nga ang tagain pag di ka putla. Ay. Putla nga.
Natakot ay. Natakot.
Parang hindi pa ito yung mabango.
Eh. Ayos na yan, malutong.
Tikman mo.
Kalutungan aray.
Kalutungan yan.
Ay, yung isiwag na muna.
Huwag yung maliit muna.
Oo.
Mga bukas.
Ano kaya?
Ay. Bawang dalawang araw mo.
<laughs> Ilag. Dali, fire.
At atin hong titimusan na.
Dali. Kalutungan.
Kalutungan.
Hindi pa pwede ibinta, no?
Hindi na. Kalutungan eh.
Yung ito yung tanggal ng ano.
Lapot. Malutong. Paano? Hindi ko talaga kaya kumain.
Ha?
Hindi ko kaya kumain.
Bakit?
Mabuhay pa.
Ah. Libtong. Ayaw ba ito eh? Nahiya ka lang ata sa akin eh. Kabuti makakakain. Bakit? Matabang.
Tabang.
Wala dyan matabang daw po. Mamaya ng asukal. Mabang nga ka wala lasa.
Tabang.
Sasabihin mo sa manonood.
Ah, tabang.
Baka maging artista ka pa eh. Sobrang tamis po. Matabang nga. Aba. Ba't yung ganito ito?
Nakakap. Awan.
Ba't naman naman sa pagkakasarap?
Hmm.
Ah, ah. Matabang po. Jackpot na. Tawag ang kapitbahay.
Wala makulang pa sa hinog.
Hindi.
Ba't nga pagkatabang ano?
No, minsan na ganyan din yung kinuha ay.
Ano minsan naman ay parang nakakit na yung ano.
Ganyan na din. Ganyan din ang tunog ay.
Paborito. Mababa ang sugar. Ay, parang nangangain ng
Aray ko. Parang bubble gum.
tabang po. Ano ba may tabang?
Ay, ako masusuka talaga.
Ikaw ba?
Iyapan.
Wow, mali ay.
Oh, mali.
Ito po pala matabang. Ano kaya? Inihian ba muna ang puno para tumamis?
Yun naman kabilang puno ang ating kinuha na nung minsan na eh.
Eh, ba't naman nagkaganon?
Yung kabilang puno ang kinuha na natin. Hindi di yan.
Putla. Akala ko ang sarap na yan. Laki eh.
Tsakpat na sana eh. Kung di naging talo.
Yan nga. Matabang po. Atras yung dalawa eh. Putla. Ikaw nga ang tagain pag di ka putla. Ako taka din. Maputla po ang ating langka. Sa may natamis kaya, tatamis din yan.
Ay quality sa tamis. Ganyan na nga kasarap ang lutuin.
Pero tatamis pa yan mga ilang araw.
Ganyan talaga ang buhay. <laughs> Minsan tama, minsan mali. Pero karaniwan, laging mali.
Ay, ari makaka...
<laughs>
Wow, mali ari. Sabi mo lang matamis. Ay, tamo. Akala ko ang ganda yun. Wala kang pintas, walang bulok. Oh.
Ganda ng balat.
Aba.
Makinis.
Mm.
Eh, makinis daw. Bakit tusok-tusok? <laughs> Pamali ay ano. Wow! Wow! Iyang ya!
Ay, kung ari ibininta natin ay. <laughs> Mapasubo yung bumili. <laughs> Pero tatamis pa itong ganito. Tatamis ito, ano, toy? Saksakan ka asukal sa puno. Wow, wala. Trader din na yan, oh.
Yan ang tamis.
Para naman ito hindi pa tunay na hinog eh.
Hinog na. Ganyan din minsan, nangyayabog pa. Galit to.
Panalo pa rin po. Biyaya po yan eh. Tatanggi ba tayo sa biyaya?
Pero di atin.
Yan ito isang ano.
Ligtas tayo sa mataas sa sugar, kaya nga matabang. Kaya nga.
Wala pa tayong niyog. Ang sarap.
Wala pa, oh. Gata ang kailangan.
Ayan. Saan magluluto mo nito, ma?
Pwede pa rin gataan na, ano, lalo kong sardinas, ano.
Ah, hindi na.
May pang-ulam ah, ha?
Ano ba?
Oh, hindi ka ba nangka? Pihika mo naman, ah.
Nakakain pala yun.
Nangka, oh, yung gulay na nangka, ari pa kaya.
Hindi na.
Wow, mali po. Sobrang ganda. Talagang <laughs> nakakatakam yung kulay mo, orange-orange sa'yo. Pero sa tabang po naman, oh, putla nga, iba rin.
Ba?
Ay talaga ikaw naman ang tagay, pag di ka putla, kahit maliit laang ay.
Mga halabas.
Tayo po nanghihinayang, kaya aring dinukloy po namin. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano, nakadali tayo ng isang maputlang langka, ay ayos po naman. Salamat pa rin po tayo, biyaya.
Biyaya pa rin naman yan ng Panginoon.
Biyaya pa rin, oh.
Hindi, may katas ko naman.
May katas, ano. Ayun, ingat po ang lahat. Happy lang po.
Basta't blessing.
Bye.